Ah, mga ka-birds. Ah, tingnan yung aso. Inano sa wife ko.
Naligo.
Ligo, walang problema yan, oh. Tingnan ninyo. Oh. Oh, wala, wala problema. Tumayo lang. Oh, di ba mga ka-birds? Ah. Di ba mga aso pag uh, liniligo, mag-alboroto. Mag ano? Kahol-kahol.
Tahimik lang si Creamy.
Tumakbo, tumakbo. Ito yung dog namin. Tahimik lang, oh. Parang tao, yung parang bata na liniligo, walang problema. Ah, di ba mga ka-birds? Okay yan mga ka-birds. Ah, di ba? Binibras. Binibrasan. Oh, walang problema. Tayo lang siya. Hmm. Di ba mga ka-birds?
Hindi, hold, hold lang, hold lang.
Ah, di ba?
Uh-huh.
Sinasabihan niya na hold lang.
Hold lang, ha.
Oh, hawak lang sa
Mm, hold. Hold lang.
sa ano
Sa wall. Dingding.
sa ano sa dingding. Tingnan niyo.
Mm, hold ha.
Hmm, sinabihan lang sa misis ko na hold lang, hold. Oh, wala problema. Ano ba, Krimek? Walang problema? Oh, para maano yung tanggal yung mga ano mo. Balbal sa kuan mo.
Nangangati. Nangangati siya. Wala namang kuto.
Sa mga katawan mo na makati talaga, makati.
Wala naman siyang kuto.
Kasi pinaligo ang parati. Hmm, di ba?
Nangangati siya.
Masarap tingnan yung aso nililigo na hindi magtakbo-takbo, hindi kumakahol-kahol.
Meron oh. Meron nga oh.
Hmm.
Ah.
Di ba mga ka-birds?
Ah, nagsugod na di siya.
Oh, di ba? Mahirap tayo ngayon, ngayon lang ako naka observe ng iro ng ganito. Pag uh, nililigo, walang problema. Hmm, di ba mga ka-birds? Ayos talaga mga ka-birds, oh. Wala, maski kumakahol-kahol na ano, konti, wala.
Hold ha.
Ah, ano na natin mamaya-maya pagkatapos.
Wait lang.
Oh, yan uh, mga ka-birds, inano, pinunasan ng tuwalya para tapos na. Okay mga ka-birds.
Isod na yan na dito sa Sa tindahan din, palihog ko.